Okay guys, panibagong video, panibagong araw na naman. Ngayong araw ay Linggo ng hapon. Kung sino yung nakapanood ng episode 20 na binigyan ako ng makarel, ipapaksiw ko ngayong hapon. Ito naman si Ka-Junior nagbabalik. Samahan niyo ako. Let's go! Bibiyahe ako sandali papuntang tennis court. Then babalik ako dito sa bahay at magluluto ako ng paksiw na makarel. Ito na guys, magbiyahe na naman tayo guys. Habang nagbiyahe tayo guys, mag-shout out muna ako sa mga supporters ko. Okay guys. So ngayon, nandito na tayo ngayon sa may Saddle Muse. So, habang nagbiyabiyahe tayo, magsha-shout out ako kay Mylene Colcol Escobar, kay Mian Velasco, kay Cathy Velasco, shout out kay Lilian Lawas, shout out din kay Elizabeth Arellano, shout out din kay Florencia Arellano. Maraming salamat sa inyo. Shout out din kay Charito Valdez. Shout out din kay GR Colcol. Shout out din kay Philip Rocacorba. Yan guys. Shout out din kay Kamuning at kay Jan Jan. Shout out din kay Jokes MTV at kay Jumex, editor ni Idol Jokes. Maraming salamat. Ito na naman ako guys sa may Quarter Bridge. So, uuwi ako ng bahay at magluluto ako ng paksiw na isda. Kaya yun ang ulam hapunan. Okay guys, kita-kita tayo doon.
Okay guys, magpapaksiw ako ngayon ng makarel. Ang makarel ay nalinis ko na. Tinanggal ko na yung ulo. So ipapaksiw ko na lang. Lilinisan ko muna sandali. Yan guys, yung makarel na ipapaksiw ko. Dito ko ipaksiw yung isda na yan guys. Ka-junior version na paksiw ito guys. Ka-junior na version. Tignan na naman ninyo kung papaano magpaksiw si Junior ng isda. Ang gagawin lang ni Junior yan, kung si Junior magpapaksiw ay sibuyas, luya at saka bawang. Tapos yung ibang sibuyas at saka luya at saka paminta sa ibabaw ng isda. Abangan. Okay guys, ito na yung mga rekado ng paksiw na makarel. Ito, onion, na-slice ko na. Ito, luya. Ito, garlic. Ito ang tinatawag na atsal. Pero sa amin, tinatawag ito na traffic light or bell pepper. Ngayon, ilalagay ko dito sa kasirola. Ang unahin ko guys, itong bell pepper. Lagyan ko ng konting sibuyas doon, luya, at saka bawang. Yan, dyan sa ilalim. Napapansin nyo guys, kasama ang balat yung bawang at saka sibuyas. Kay si Ka-Junior, pag nagapaksiw, kasama yan. Tapos ito yung isda. Lagay natin yan. Junior version ito na paksiw guys. Yan. Lagay natin yan guys. Diba? Yan. Tapos, ngayon, yung mga naiwan, ilagay na natin yan sa ibabaw. Yan, ilagay natin yan lahat dyan. Yan. Ganyan si Junior magpaksiw guys. Kasama lahat.
ng balat. Saka yung iba na luya, nandito pa. So ilagay ko na yan dyan lahat. Luya. Yan guys. Di ba guys? Yan si Junior magpaksiw guys. Tapos ngayon, lagay dyan sa kalan. Sabay-sabay na yan guys. Lagyan ko ng asin, konti. Yan. Lagyan ko ng bay leaf para may bango-bango. At saka lagyan ko ng patis guys. Konting patis lang. Yan. At saka lagyan ko ng toyo konti para hindi maputi, hindi maputla. Para magkulay konti. Konting-konti lang. Oops. Oops. Junior version yan guys na paksiw. At saka lagyan ko rin ng ano to? Oil. Peanut oil. Yan. Mantika. At saka lagyan ko rin ng paminta guys. Yan. Tapos ngayon guys, i-on ko lang ang kalan.
Bakit hindi na mag-on? Ano nangyari? Okay guys, dito ko ngayon lulutuin kasi wala kaming gas. Wala daw supply ang ungkan ng gas. Kaya dito ko ngayon lulutuin sa electric guys. Kaya ngayon dito ko lulutuin. Yan, i-on ko ngayon. Napansin nyo guys, hindi pa ako naglagay ng suka. Pakuluin ko muna bago ko lagyan ng suka. Ganun si Ka-Junior magpaksiw ng isda guys. Abangan. Guys, ito tignan ko guys. Oh, yan na yung pan ko guys. Paksiw. So, ngayon kay uminit na. Lagyan ko konti ng suka. Okay guys, ngayon lalagyan ko ito ngayon ng suka. Ngayon lang ako maglagay ng suka guys. Guys, ganito si Ka-Junior magpaksiw. Huli yung suka ilagay. Yan. Yan si Ka-Junior magpaksiw guys. Huli ang suka ilagay. Antay na lang yan na maglambot. Okay guys, ito. Tignan natin kung ano nangyari na. Itong junior version na paksiw. Ah, pwede na to guys. Tignan nyo guys, oh. Ang junior version na paksiw. Kasi ayaw ko kasi yung maputla na paksiw guys. Parang ito, paksiw na adobo ito eh. Yan. Ano guys, oh. Mantika-mantika. Ah, kasarap guys. Wow. Again, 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 again. Tikman natin.
Ah, grabe. Kasarap. Okay guys. Ayos na. So, ayos na guys. Naluto na ang paksiw na makarel. So, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa inyong panonood at magkita-kita tayo uli sa susunod na video. So, don't forget to subscribe, like, comments, and share, and click the notification bell. Bye-bye!